Gaano karami kotse meron kayo?
Parang dito sa baba, parang personal use lang namin, nasa 30 plus na yata siya.
Oo. 30 plus.
Ah, 40.
Mga 40 plus.
40. And then we have the Bentley.
Ito na.
Ito ang binili ko to kasi kaya nagustuhan ko to. May wine glass din sa loob.
Ah, talaga?
May decanter.
Nilalagyan ng wine.
Yes.
Social.
Actually, champagne glass. Nagkamali ako. So, yan.
Champagne.
Yan. Pwede siya dyan. Tapos may champagne holder dito. Tapos pwede mo siya ilagay dito kasi nag-chill.
Oh, social, no?
Ano. Isa sa mga reasons, pag may kakaiba, yun yung gusto.
Oh, yun naman nag-a-attract sa'yo, no? Yung unique, no?
Yes. Oo. And then, of course, yung latest, yes, our favorite is the Rolls.
Your favorite. <laughs> Rolls Royce.
Yes, the Rolls Royce.
Cullinan. Oo.
Ah, eto, maluwag lang yung likod niya. Parang pang-luxury lang talaga. So, ang ano na to, kasi Cullinan siya. Siya yung SUV ng Rolls Royce. So, eto, yung dumating siya, naka-interior siya ng Hermes Orange. Ayan.
So, kaya mo to kinuha dahil
Kasi ito, may payong, oh. Natutuwa ako sa payong.
<laughs> natuwa siya sa payong.
Paano ba to? Ayan.
<laughs> Oo, ah.
Pero hindi ko pinagagamit tong payong na to.
O dahil hindi pwedeng gamitin.
Oo, kasi mahal yung payong.
Oo.
Ayan. So, ito yung payong niya.
Ganda na. <laughs> So, tig isang payong yan.
Yes, on both sides. So, yan yung feature niyang Rolls na kaya ako siya nabili kasi tuwa ako sa payong.
Ayun. Okay. <laughs>
<laughs>